Sa tagal ng kanilang pagkakaibigan, mauuwi lang pala ang lahat sa asan? Sa agawan na ito, sino na kaya ang naging winner? Tara, alamin na natin. Let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Yan yan, Ashley at Bernard. Welcome sa iMediation. Paano kayo nagkakilala, Yan Yan, tsaka Ashley? Ashley muna.
Sa Facebook po na.
Ha?
Sa Facebook lang po kami.
Ah, sa Facebook lang kayo.
Ah,
Tapos, ah, ikaw, sa Facebook lang.
Yes po.
Ah,
Sa Facebook po kami nagkakilala.
nagkakilala. Tapos, sa...
Hindi po akalain na magkakapitbahay lang pala kami.
Ha? Sa Facebook lang kayo, pero yung pala, back to back lang kayo nakatira.
Yes po. Magkakapitbahay lang kami.
Saan yon?
sa may Oriental Mindoro po.
Ah, sa Oriental. Oh, gano'n na kayo katagal na magkakaibigan?
Um, ah, twenty eighteen pa po yun bago mag-COVID ako.
twenty eighteen. So, matagal na kayo magka-friend.
Yes po, magpa five, ah, five years higit po.
Ay, ganun. Ha?
Five years na po higit.
Five years na.
Yes.
Tapos, ano nangyari? Um, lumuwas kayo sa Manila, naghahanap kayo daw ng trabaho, sabi mo.
Opo, Ma'am.
Ah, ganun. Ah, kailan yon? Sino nagdesisyon? Si Yanyan, si Ash?
Ako po.
Nagdesisyon ka?
Yes po, kasi yung time na yon, it, it's really hard for me. As being as a student, mahirap po.
Ay, hindi pa, hindi ka pa nagtatapos nun?
Hindi pa po. Mahirap po kasi kapag ah, mahirap, ang mahirap na yung pamilya mo, wala nang magsusuporta sa'yo.
Tama.
So, kailangan namin kumain. Sabi ko sa kanya na we go to Manila, Metro Manila, maghahanap tayo ng solusyon para sa problema natin na kahit kahit mahirap tayo, basta totoong magkakaibigan tayo, magtutulungan tayo hanggang huli.
Oh. Oo. Naku ha, solusyon ha. Wala akong masabi.
Pero nung pumunta na kami sa Maynila,
Teka, eh paano naman pumasok sa eksena to si Bernard?
Ah, ako ako po ay nagtrabaho po ako sa isang kantin po sa may Parisan.
Bernard, ikaw naman, your turn. Ah, sa kantin.
Opo, dito s- ah, hindi po, sa dati po ako, Bi- ah, Mindanao po ako, Bisaya po ako.
Dito, dito ka na sa Metro Manila, hindi ka na sa Mindoro.
Tapos lumipat po kami dito sa Manila para upang mag-aral tapos magtrabaho din po. Hindi po ako nakatapos sa pag-aaral po. So, eh, baka sa, opo, sa kantin po.
Oo. So, sa kantin ka nagtatrabaho.
So one time po, ah, yung si, nagtrabaho, habang nagtrabaho, sabi ng boss ko, maghanap daw kami ng ano, kulang kami sa tao.
Ayun. Tama.
So nagpaskil po ako sa labas, ako yung inutusan ng boss ko.
Oo. Oo.
One time, pag, pas, opo, matagal na po ako doon sa lugar namin po, sa, dito po sa Batasan.
Matagal ka na doon sa lugar na yon. Oo.
So, one time, pag paskil ko po, may dalawang ano, lumapit na hiring pa po ito.
Oo.
Ayun, once na nakilala ko po sila, ang dalawa, oo.
Ah, silang dalawa.
So, ayan, gusto, ano bang ina, gusto niyo ba magtrabaho dito?
Ayun.
Sabi ko, Oy, ito naman bigla siya niya na, sige po, kailangan po namin magtrabaho.
Opo.
Ang maganda dito kasi stay in po ito. So one time, ah, sinabi ko yung,
Ay di mas maigi para sa probinsyano, naghahanap ng lugar pa eh, di ba?
oo nga po eh.
Kung taga saan ka.
Ah, one time, ayun, sinabi ko yung boss ko na meron, may nahanap na po ako. Kina, pinakausap ko po sa may-ari. Sinabi ko po, yun.
Ah, ganun. Matagal na kayo nagtatrabaho doon, Ashley?
Um, siguro bago lang pa lang po.
Kailan, kailan kayo pumasok?
Nung start.
Kailan kayo pumunta Mary?
Ah, pumasok po kami since ano po, magdadalawang taon kami. Ah, mag-iisang taon pala I mean po kami doon sa trabaho na yan.
Ah, isang taon.
Yes po.
Eh, ano naman tong ahasan issue, Ashley? Ang sabi, nilandi mo raw at inagaw mo si Bernard kay Yanyan.
Opo.
Bakit?
Oo, kasi kakapal ang mukha nito.
Kailan kayo nagkaroon ng relasyon? Nag-umpisa sa inyong dalawa muna.
Kasi po alam niya po, yes po.
Eh di, teka, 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 nagiging mainit ang usapin.
Kasi po ang nangyari po.
Ah, teka muna. Dalawang taon kayo sa Maynila, ganon?
Yes po. Yes.
Two years ago.
Yes po.
O tapos, kailan nag-umpisa na kayong dalawa?
Kami nag-umpisa kami.
Agad-agad ba pag nung pumasok siya?
Hindi po eh.
Ah, hindi naman po.
Ah, ano po, yun, ah, sa tagal ng pagsamahan namin, syempre, pati pong lalaki, nahulog kasi ang bait kasi.
Ay, hindi. Okay.
One time na March fifteen, twenty twenty-two po, naging kami po yun.
Oh.
So lahat po, napapagod na twenty twenty-two po.
twenty? twenty twenty-two.
Tapos, kapag pinapawisan po ako,
So, ilang, ilang buwan na kayo dun sa, sa kantin nung kayo na?
Yung kami na po ay mag, ano po, magpa five months po. Bali sa five months na yun po.
Five months. Oh, tapos nahulog na ito si Bernard.
opo, kasi pag pinapawisan po ako, eh, pinupunasan po sa akin dito po sa likod.
Nako, ha?
Oo, yun ang nahulog ko sa kanya po eh.
Oh, talaga? Ba't ang bait-bait?
Sabi, sabi po sa akin, opo, nauho ka ba?
Inaalagaan ka?
Oo, siyempre nauho. Dinadala ko yung tubig po. Sabi niya, oo, oo.
Dinadala ka pa ng tubig. Eh, Bisaya ka. Gusto niya. Gusto mo talaga karinyosa. Ganon.
Siyempre, sabi ko, kahit sino naman, di ba? Uy, wow. Ah, iba to ah.
Oo, iba to. Oh. Bakit ayaw mo sa babae talaga?
Di naman po, pwede naman ako ngayon, pero nakita ko sa kanya yung kapag kabaitan po, yun ang hinahanap ko sa kanya eh. Maalagain, yun.
Eh. Eh, ba't nagkaahasan kung ganon? Mabait pala si Yanyan sobra. Ashley, ikaw naman sumagot. Nilandi mo daw, inagaw mo. Ito si Bernard sa pinakamatalik mong kaibigan na si Yanyan. Ano ba yan? Totoo ba yan?
Eh, kapag may problema po kasi si Bernard, saan po siya nagpapa-comfort, ganyan. Eh, yung kaibigan ko kasi na walang kwenta na
Hala?
Ay, talaga?
hindi naman
Talaga
Hala,
inalagaan yung
lang?
eh kasasabi lang
Talaga lang?
boyfriend niya.
napakabait. Ah? Ano, ano?
Eh, lagi po siyang walang time sa boyfriend niya. So, andyan po ako na nag-ano po kay Bernard. So, iniwan po siya ni Bernard. Yan po nangyari.
Hala?
Iniwan o inahas mo lang? Sadyang makati ka lang dahil hindi ka nakapagtimpi, dahil inggit ka.
Eh, hindi po kasi,
Nawawalan ako ng time sa'yo dahil kay kaibigan kita, nawawalan ako ng time sa'yo, naiinggit ka. Nung one time na sinabihan mo ako, di ba?
Teka, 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 Bernard, nagiging mainit na masyadong usapin.
ito, ito kasi,
Bernard, ano talaga yung totoo nangyari? Kasi sabi mo, mabait naman si Yanyan, at si Yanyan, inaalagaan kang maigi.
et,
Eh si Ashley naman sabi, wala kang daw time si Yanyan sa'yo.
ito, ito kasi madam eh, yung tipong galing kami sa trabaho, di ba?
Ano ba talaga? Oh.
Eh, stay in kami, magkasama-sama sa trabaho, di ba?
Tama, oo.
So one time na, uy, Nasa bahay na kami. Biglang matutulog na sabi ko, nagbago na siguro. Sabi ko, iniisip ko. Ah, yeah.
Nagbago na siya niya.
Oo, sabi ko, yan, kausapin mo naman ako. Sabi ko, ay, matutulog ako, eh, napagod ako, pagod niya. Yung one time na paisip ako, masungit na.
Ala, masungit ka na. Totoo ba yan, yan, yan?
Kasi po, hindi nila kasi inaalam yung trabaho ko kasi sila nasa kusina lang. Eh ako po, nasa harap po ng kantin. Ako, alam po nila yung gaano kahirap po yung magkakahira ka pa tapos magsiserve ka pa ng pagkain.
Ah.
Hindi po nila alam yung gaano kapagod yung ginagawa ko. Sabi ko, wag muna ngayon, magpahinga muna ako kasi pagod na pagod na po ako.
Ako naman po, hindi kasi yun, wait lang, ay,
Hindi po nila iniintindi ito.
Bernard, oh, ala, wait lang daw.
ay, ito, ito kasi yun, ah, one time nung gabi yun, sabi ko, yan, mansari pa naman namin yun.
Oh.
Sabi ko, mansari.
Oh, mansarin.
Sabi ko,
Naku talaga naman.
ito kasi madam, ah, sabi ko sa, uy, kausapin naman, anong gagawin natin, saan tayo pupunta? Pa sila, ayoko, matutulog na ako. Sabi, sige. Yung nakita ko one time, wala na pakialam.
Ay, wala na siyang pakialam.
One time, eh, gising si Ashley, sabi ko, ayun, sabi ko, eh, lumingon si Ashley sa akin, sabi ko, lumapit ako sa kanya, Ash, ganun pala yung kaibigan mo.
Oh, yun.
Sabi ko, ganun daw yun. Sabi, problema namin, mansari namin, eh, paano to? Sabi ko, huwag kang mag-alala, kausapin kita, ikwento mo lahat ng problema mo, ikwento ko sa kanya.
Ayun, doon nag-umpisa, kwento-kwento.
Ayun. Binahin niya ako dito, madam, sa likod. Yun, yun. Ginanon niya ako.
Anong ginanyan ka?
Ginanon.
Tapos, anong ginawa mo? Linandi mo naman yata. Ano bang agawan
Ganun na.
Oo, linandi na.
niyan, ha?
Eh, wala po yung jowa niya eh.
Oh, eh akala
Wala
Katabi lang tayo, wala.
ko magkaibigan kayo.
na lang.
Eh nawala lang yung jowa niya, eh pinakialaman mo na yung...
Siyempre, siyempre po paglibog tayo, di ba?
Hala!
O, diba? Inamin mo rin na malibog ka, makati ka.
Hala! Ayan na nga sinabi mo eh. Na talagang makatinggabi naman sa isang ito. Ano ba to?
Maharot na eh.
Ninervyos naman ako dito. Eh, hindi ka ba nag-isip na sasama yung loob ng best friend mo? Kung bira.
Naisip ko naman po, pero siyempre, di ba po, nangailangan lang din.
Na...
Ay nako, kasi kung may isip ka, hindi mo na sana ginawa yung mga hakbang na hindi mo dapat gawin.
Ha?
Ang sabihin mo, wala kang isip kasi nga hindi ka nakapag-isip.
Alam mo, te, ang jowa mo kasi wag
Hala?
Sadyang tanga ka lang.
mo pabayaan kung ayaw mo agawin, di ba?
Naging tanga ka lang. Naging tanga ka lang kasi nga ma- maano ka, maharot ka.
Hoy, tumigil muna! Ano na? Teka, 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 teka. Natetense na ako sa inyo. Nung nahuli mo si Ashley na niyayakap at hinahalikan si Bernard, anong ginawa mo yan? Yan? Nahuli mo ba? Kailan mo nahuli?
Ah, yes po.
Ano?
Nung hinatid ko po doon, nahuli ko po naglaplapan sa dalawa at nahulog po ito.
Hala!
Oo, nahulog po yung uh, pinggan na binitbit ko.
Sa kusina!
Talagang gulat na gulat ako at hindi po ako nakapagpigil at inaway ko ito at sinampal ko ito.
Hala, si Ashley, ikaw ang inaway? Ba't hindi mo inaway to? To, si Bernard.
Eh, sinampal ko rin ito kasi ang kakapal din ng muka. Walang utang na loob.
Hala! Bakit, ba, bakit hindi si Bernard ang, ang sinampal mo?
Pagkatapos ko silang
Dapat kinausap mo ako, di ba?
silang dang dalawa po. Kasi nga po, sa haba-haba pa lang po ng pasensya ko sa kanila, halos minsan, Magkakautang-utang sila sa akin dahil nga naubusan sila ng pera kasi wala nang allowance, kasi wala pang sahod. O sige, papahiramin ko kayo, may extra naman ako. Hindi naman po ako madamot. Pero yung sinasabi ninyo na ano, nangungutang din ako sa inyo, ang kakapal ng mukha niyo ha?
O kaya nga, di ba marami ka pang utang sa kanya,
Talaga lang ba?
Hala, may utang na involved.
hindi mo binabayaran, di
Ano ba yan?
Oo, di ba?
ba?
Pag-ibig o datong?
May utang ka sa akin, may utang ako sa iyo. I-request sa'yo, eh, sa'yo na siyang jowa ko eh.
Mas malaki yung utang mo sa utang mo.
<laughs> Ay, wow, ang tindi.
Ay! Hala, nagkwentahan na.
Saan ba ang pera mo?
Teka, teka, teka. Tapusin na natin to at ako'y kinakabahan sa inyong dalawa. Yan, yan. Mapapatawad mo ba si Bernard?
<laughs> Para sa akin, napakadali sabihin ang tawad, pero napakahirap po ito gawin.
Ayaw na.
Kaya kinausap ko ni si Ashley, Ashley, tigil na natin itong kalukuhan na to, sabi ko.
Si Ashley. Oh. Oo, kasi nagkakasakitan na.
Oo, dahil sa akin, nagkasiraan ka ng magkaibigan. Diba?
Naku, yan, yan. Maipapatawad mo ba si Bernard? Kung galit ka pa rin kay Ashley, si Bernard naman.
Ang hirap po talaga magpatawad ng tao kapag sobrang laki ng kasalanan po niloko niya ako at pinagkaperahan niya pa ako.
Ano? Bakit pinagkaperahan?
Kasi po narinig ko mismo sa kanya kay Ashley na pera lang pala niya ang habol sa akin.
Ano? Eh, pero siya mas nauna sa'yo sa kantin. Mas malaki sahod mo, di ba?
Yes po.
Senior ka.
Kasi po kahit po na may trabaho po ako sa
Opo, opo naman.
Oh.
kantin, ay minsan po ay ako po ay Bigo Live streamer. Uh, nagla-live po ako tuwing weekend at may sahod po doon is yung pong sahod na yun, ay kahit papaano may ipon po ako, kaya hindi po ako nauubusan nung panahon na yun.
Ah. Kahit papano may... Hala, ba't mo naman narinig? Ano ba sinabi mo, Bernard? Kakanervous naman. Bakit may datong?
Uh, nung time na yun na nag-uusap silang dalawa kasi napansin ko na parang sabi ko, oh my God, God damn it, yung time na yun eh.
And, minsan kasi, mins, minsan kasi madam eh, kapos tayo sa pera, di ba? Ah, Kami tumatawag mga pamilya ko.
Siyempre.
Sabi ko, kulang yung sahod na, namin sa ano, sa pagtatrabaho sa kantin. Siyempre tumatawag yung mga minsan kinakausap ko si Ashley, malapit ako, paano ko gawin to kasi may problema yung ano ko, pamilya ko na kaproblema.
Hala?
Kaya one time na kinausap ko si Ashley na sana no, financial allowance, sabi ko.
Eh, ba't, eh, ba't di ka kay Ashley humingi? Ba't sa akin ka humihingi?
Oh.
Diba? Ang kakapal ng mga mukha ninyo eh.
Bakit nga hindi sa iyo humingi kung kayo na?
Pareho kayo.
Maganda po kasi ako, kaya hindi po ako kumakain.
Ano ba? Hiyang-hiya naman ako sa kagandahan mo. Te, namiss ko yung pagkakaibigan natin.
Grabe ka, Ashley. Hala, magkakasabot na tala dito.
Oo. Namiss ko yung...
Ay! Ay! Hala! Hoy! Grabe!
Namiss ko yun eh.
Ha? Yan, yan. Sobra ka, ha? Wal walang sakitan dito, ha?
Tama na. Kaya nandito nga tayo para kaya nandito tayo para magkausap kayo, magkano kayo eh.
Hoy, Bernard, ha? Naku, grabe naman kayo.
At least alam niyo yung pagkakamali niya. Kung gaano niya. Hindi kulang pa yun eh.
Nag-sorry ka ba? Para matapos na to, ayoko ng sampalan dito, nakaka-nervyos.
Kulang pa yun.
Hoy, ano na? Nag-sorry ka ba, finally?
Hindi pa po.
O, ayan naman, mag-sorry ka naman.
Ah, di ba?
O, mag-sorry ka naman.
Alam mo yung kasalanan mo.
Ngayon na. Teka muna, ha? Yan, yan, ha? Ang, ang taray nito, nakaka-nervyos ka. Pero okay lang, nasaktan ka eh. Ganyan talaga pag galit eh. Talaga hindi mo matiis. Ashley, humingi ka naman ng tawad, pambira. Nakita mo naman, galit na galit na yung tao eh. Kahit nasampal ka, may kasalanan ka rin naman, di ba?
Oh.
Um, sana mapatawad mo ako yan yan sa mga ginawa ko sa'yo. Yun lang.
Yan, yan.
Ah,
Sincere ba yan? Hindi, totoo na yan. Eh, ba't katawa ng tawa?
Opo, totoo po.
Akala ko.
Sakit po kasi pag,
Kasi ma- masakit ang alin?
pagsampal po.
Masakit ang pagsampal.
masakit. Masakit ang sampal, pero mas masakit ang dinulot ko dyan.
Uy, strike two na. Aray ko. Ayan. Pero mapapatawad mo ba si Ashley? Ay, nagsorry na. Oh. Ang dami-dami natin ditong testigo.
Yes, ah, para sa akin po,
Yan yan naman, sobra kalmantaray. Gano'ng katagal na ang panahon na?
grabe naman po eh, kasi yung hinihingi niyang tawad po, yung hinihingi niyang tawad sa akin, wala naman para sa akin yun kasi nga, ang gusto ko, kaya kami nagkakaharap-harap para yung peace of mind, each one of us.
Kailan yun? Isang taon na ba? Hey, peace of mind. Wala ka rin peace of mind.
Oo, peace of mind.
Sinampal mo eh.
Gusto kong liwanagan sa kanila na yung pagkakamali nilang ginawa sa akin, at least natuto sila at sana hindi nila ito gagawin ulit kung sino man yung maging
Oh, nagsorry na ba si Bernard?
Ah,
Natuto ka na rin ba?
yung hindi.
Ano na?
ah, sana, ah, o nga po, eh, hindi ko po kasi big, bigla po siya umalis, madam.
Nagharap-harapan ba kayo? Kasi sabi mo, umalis na siya sa... Kaagad-agad na siya.
Eh. Sabi ko, sabi ko, ako, gusto ko, hindi po, hindi ko pa nasabi sa kanya in personal na mag-sorry po.
Kaya nga. O, nagsorry ka na ba? O, sige. Ngayon na.
Ah, ah, yan yan.
Huwag mo sampalin yan yan.
Ah, yan yan, ah, I'm just apologize for you na nagkamali din ako. Tao din po ako nagkakamali. Lahat naman tayo, di ba? Sana mapatawad mo ako bilang ako. At sana wag na kayo mag-away na sana ma- mapatawad mo pa siya bilang kaibigan mo. Matagal, sorry na nasa, nasa, nakasama niyo ako na ako yung dahilan ng punot dulo na pag-aaway niyo. So, na-realize ko na I want to, hindi na ako magpapakita sa iyo ngayon. Ah, Yan B, Bobby, I'm sorry. Te, yan lang po.
Oh. Yan. Anong masasabi mo?
Ah, matatanggap ko naman yung paghingi ng tawad. Hindi naman ako.
Bakit si Bernard napapatawad mo itong kaibigan mo?
Sa kanilang dalawa po, natatanggap ko yung paghingi nilang tawad po, pero hindi po ganun kadali. Sa ngayon po, pansamantalang, parang ano, ah, kanya-kanya muna kami para mapagpahinga namin yung bawat puso namin na alam ko nasaktan din sila eh.
O, naintindihan ko naman. Masakit naman talaga.
Pero hindi nila inisip kung ano ba ang inisip.
O, pero makapag-move on ka ba?
Yes.
Kasi hindi naman forever ganyan. Baka may jowa ka na ngayon.
Yes. Ay, wala.
Wala pa rin. O, ayan naman. Ayan. Pwede bang mag-shake hands? Baka sakali.
Pwede naman po. Pwede naman.
Ayan. O, mag-shake hands muna kayo. Ayan. Oh, in fairness. Ayun. O, si Ashley naman. Ashley, pumunta ka dyan. Ikaw ang may kuan. May kasalanan. O, ayan. O, nag-shake hands kahit paano. Hay, nako, masama pa rin ang, uh, ang uh, sitwasyon. Galit na galit pa rin, naghihimutok pa rin. Pero sa bawat katapusan ng bangayan ay may kamayan. At magbabalik po ang A T M at the moment with Imee Season three.
The moment with Imee. Ano man ang problema ay may solusyon. May talino, may diskarte at paninindigan. Tapang at habag, may puso. Ora mismo, Senador Imee Marcos. Dahil tayo ang solusyon.